Ayan na, ayan, naka-play na. Ayan na po sila, magtatayo na po ng tent.
Oo. Tatayo tayo ng tent. Ilang minutes gusto mo?
One minute.
Stretching ka muna, tol.
Ah!
Stretching ka muna.
Tol.
Hmm.
Nag-stretching na ako, tol.
Dali lang to.
Oh, ilang minutes? Ilang minutes gusto mo?
One minute.
One minute. Sige.
Oh, tayo na, pag
Ah, ano pa, tol eh? Mahaba pa yung one minute, tol eh.
pag di nyo inayos yan, di tayo nakatulog, loko.
Oh. Tol.
<laughs>
Okay.
Makakatulog tayo, gago.
Dito tayo sa taas. Ayan, oh.
Saan yung ano, ano, tol? Wait lang ha, hindi pa bilang.
Lang. Hindi pa bilang to, ah.
Hindi pa bilang, oh.
Kaso nga problema.
Ayan, tol. Game. Oh, gawa ka mo dun sa first square niya, tol.
Diba?
Oh, one, two, three.
Dito na tayo.
Uwi ka na.
Kanila pa to?
Una, ina, may bakal yan. Ito pa mo.
Ay, may bakal pa yan.
<laughs>
May bakal ba yan?
Nilalagyan mo ng bakal yan?
Lalagyan ng bakal yan.
Ay!
Totoo?
Ito.
Ganun pala yan. Kala ko pang...
Gagi, hindi.
Pasok lang kayo sa loob.
Panood ko sa YouTube to, ah.
Tol, mali yung napanood mo, tol. <laughs> Mali yung napanood mo.
Kaya ayaw ko kayo kasama eh.
Mali yung napanood mo, tol.
Kaya masyado nanonood ng video at tutorial ng YouTube mo. Nakakasira ng buhay.
Pag kami na ano namin, bala kayo, ka, matutulog na kami. No?
Pa, paano ba to? Walang gato sa bundok eh.
Tol, dyan tayo banda, tol.
Oo, oh, dito tayo. Baliktad.
O, tol.
Magpapares pa ba yan?
Hindi ah, ako magpapasok.
Baba mo. Hindi.
Ito, hindi natin
Agulo ko!
<laughs> Buti pa sila dalawa, dalawa sila lang naka, nakabit ka agad.
Bye-bye! <laughs> Tulog na kami.
Ah, ingat!
Kagulo. Kagulo nito partner ko.
Yan ang yung dulo dyan, be.
Hindi, naglalag. Naglalag. Naglalag yung signal.
Hindi tayo.
Ganyan din siya, kaso nakakalat.
Malaki yata yan eh.
Pare mo yung mga stick na
Ayaw niyo, sa inyo na lang ako makitulog. Ayaw kasama yung dalawa eh.
Naputol ata. Okay na to, ito, te. Huwag mo na lalagay.
Loko, may electric pan to sa loob. Kala mo dyan?
Ah, saan?
May aircon pa nga.
Aircon tol ako.
Tulong, oh, tulungan mo na sila.
Tol, huwag mo inila!
Ako na ba?
Nakakala. Wala, sasagatin na yata kita. Dahil na, sinasopan na nga kita. <laughs> Oh, kasalanan ko pa.
Lagay mo, tol!
Wala kasi makanyag kay kay bundok yan eh.
<laughs>
Ilaw mo na naman! Naputol mo naman!
Gagawin ka nga mag-video.
Hindi, napanood ko to, napanood ko.
Oh, game.
Naglumag pa ka, seryoso. Nasaan na ba?
Hindi mo makita.
Napakali siya tol eh.
Oh, yan.
Asan ba yung salamin mo?
Pasok mo yan, pasok mo yan.
Iladlad mo muna kaya.
Huwag, huwag mong ilabit! Pasok mo Sa butas!
Ay, Flashlight ko namamatay.
Pasok mo na to sa butas.
Alam niyo, hindi naman ako sa ride sa pagod. Sa pag-aantay sa inyo.
Doon o, pasok mo sa butas dyan.
Ito, dito.
Eh.
Hindi, hanapin mo, paelis yan.
<laughs> Pinakahaba mo na, ibalik mo muna yung bakal. Di abot.
Press mo, tol.
Oh.
Tignan mo tayo, nakatulog na yung, tat- yung tatlo nun, no?
Katawa mo naman.
Diyos ko yan, nyari sa tent namin dito.
Yes, suntukan kayo. Ay, Dana tol, mas malaki yata yun eh.
Ay, same lang tong nasa dito mo.
Hindi nga niya alam assemble eh. Nakalimutan niya nang i-assemble eh.
Di, itaas nyo, ulitin nyo.
Nood ka YouTube.
Ah, babagwain sa kanila tol.
Ganito yung sa inyo, di ba?
Oh.
Tent ng barangay
Oo.
Spider-Man yan.
yata yan eh.
Na ano eh.
Ay, yung tent ng barangay yan, tol eh.
Nasaan yung ano dyan?
Yun na nga yung pinamadala eh. Ano ba yan? Kasi sasabit na lang dito.
<laughs> Ganyan ba yun?
Oo, nagaganyan na lang yun, oh.
Ay.
Wala kasi ganyan sa bundok eh.
Tumataas yung presyon ko. <laughs>
Oh, ba't mo kasi tinaas? Ilagay mo na, yan.
Aga, ganyan.
Yan.
Oh, tapos ipasok mo dun sa bilog.
Dana, unicorn niya yata yung tent mo.
Dala, tong mga to, marunong gumawa ng bata, di marunong magano ng tent.
Ay, Dana tol, saranggola yata. <laughs> Saranggola yata to.
Laglag yun lang. Sorry. Hindi pa ako nag-virgin dito sa...
Asa na yung ano niya?
Ano lang.
Ano nangyari dito?
Uy, may nakalimutan ka, yung bakal. <laughs> Uy, bubo ito. Sino ba nagtupi dyan?
Saan lalagay yan?
Sa libutan.
<laughs> Putang ina.
Hindi, okay lang yan. May tali naman, ano.
Kunin mo na yun.
Hindi, hindi siya mata...
Yun.
Hindi siya matatali.
Atatali yan.
Tasak mo, putang ina, saan yung harap niyan?
Tapos pala ba?
Oh, dun sa kabila.
Kaya ayoko sumama dyan eh.
Kaya ayoko din kayo kasama. <laughs>
Nagugulo ang buhay ko.
Oh, di mo niya alam gagawan mo.
Danap, sira, putol-putol.
Ibuklat nyo muna lahat ng nasa ilalim dyan.
<laughs> Hindi mabuklat yung dito. Nasabit na to.
Papalog mo dito.
Well, sino po may available na tent dyan?
Ah, meron pa isa dito. Loko pag nabuo namin ito dyan, huwag kang hiram ah. Yan ang namumuligat ang ako.
<laughs> Ayaw mo. Hindi mo patulogin dyan.
Makikita kami sa video.
Oo, kaso magulo.
Oh. Tulak mo.
Eh, buuin mo muna.
Dana yung no, gano'n to.
<laughs> Padugtong-dugtongin mo muna.
Ganun ba yun?
<laughs>
Ay, Dana, yung nakita kasamang mag-camping.
Oo, naipit, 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 naipit siya.
Sinisira niyo yung ano ah. Oh, tulak.
Naipit siya.
Op, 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 op. Tulak. Op, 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 op.
Dini. Yung dini. Hindi ko nga maano, dami kong hinawakan.
Tol. Oh, dapat di muna nilalak to eh.
Oo, ba't kasi...
<laughs> Ay na kasi eh. Gusto natin nahirapan na ano. Oh, tulak mo yan. Oh, di ba kabilis?
Puyat na po kami sa rides. Mas napupuyat pa po kami kakabuo dito.
Babaliwin ko pa lalo eh.
Oh, sa'yo na lang.
Yan.
Ikaw yung nakabali dyan.
Nam- namimirapan ka, tol. Hindi ka po napapasok yung isa.
Tagal mo naman.
Dana, sobra ata to, tol. <laughs> Kaya hindi pwedeng sobra yan. Anak ba? Diyan na, makikitulog na lang ako dito. Hmm. Oh. Sobra yung tali, tol.
Hindi, nandyan. Kasi hindi tama yung pagka, hindi tugma yung pagkakalagay ni.
Oh, talakad na natin. Talakad mo dyan, tatalakad ko dito.
Tatalak.
Pero pag nasira natin to, di sa atin to. Kumingay. Binili natin to eh.
<laughs>
Ingay mo naman eh.
Ikaw di ka marunong magpa-rich kid.
Ano tayo pa yan? Bakit ganun?
<laughs> Hindi na.
Yung bakal kasi.
Kung alam ko lang, dinala ko na lang yung tolda namin.
Parang baliktad to lang.
Yung tent na lang sana ni Christy Up. Ay, ni Juan. Susan niya.
Yan. <laughs> Putang ina.
Yun.
Makakatulog na kami. Oh, nitali mo ito.
Tapos papagato doon.
Oo. <laughs>
Pag doon. Kaya tayo abutan ng
Oh, tayo na, parang di tayo kakasya tatlo ah. <laughs>
Kasya tayo dyan.
Ayan.
Oh, tara, tol. Naka nakaupo tayo matulog, ganyan, oh. Tara, tol.
Nakaupo tayo.
Saan?
Sa gitna, sa gitna.
Saan nyo dadalhin yan ay? <laughs>
Ano? Bakit? Dito.
Oh, para yung ano, bukasan, harap mo na lang doon.
Tol, yung pinto dito. Saan? Dito, may pinto kasi yan. Ayun oh. Saan? Ayun oh. Oh. Saan?
Alak lang po. <laughs>
Yan.
Nanap na ako ni Billy. Kasi isa tent.
O yung bakal saan nilalagay ito?
Na, nabating.
Saan nyo?
Dine!
Wala pa.
Buo na po. Maraming salamat. <laughs>